Pagdating ng Monday next week, ang balita ko ay tuloy-tuloy pa rin, marami pa rin ng hold up, marami pa rin po mga naharas, kasabwat pa, ibig sabihin.
Po ng bags, ng wallets, ng mga cellphones po, sir. So minsan nga po may mga dala pa yung mga patalim na pwede ikamatay din ng ating pedestrian o ng commuter po natin.
Baka, baka asset ng mga pulis ang mga nang hold up dito. Kaya napapabayaan. Pantusawa, sir. Go ahead, continue po, Mamata.
Opo. So we have to ensure po that once it is accessible to persons with disabilities, it will be accessible to everyone in the community. Siyempre po tayong mga may mga pamilya, may mga anak, paano nga po naman tatawid? Meron din po tayo ngayon yung, siyempre, ah, yung connectivity po na tinatawag para po makapunta kami sa point A to point B to point C. Katulad po, hindi lang po ako, may mga dala rin po mga bisikleta, may mga dala rin po yung mga namam- namamalengke sa mga kanikan, mga ah, Divisoria, Baclaran, siyempre yan din po ang dinadaanan. So how can we ensure na um, safe at ah, hayahay po ba yung paglalakad nila papunta sa isang sakayan? At meron pa po kanina, habang ako po'y nag-aantay ng masasakyan, sinabihan po ako ng aming tanod, ingat po dito dahil marami na pong mga batang hamog na nang-i-snatch, no?
Mm-hmm.
Um, common po siya habang ikay tatawid o nag-aabang ng sasakyan, marami pong batang hamog ngayon na nang snatch po ng bags, ng wallets, ng mga cellphones po, sir. So minsan nga po may mga dala pa yung mga patalim na pwede ikamatay din ng ating pedestrian o ng commuter po natin. So safety really is very important also.
Ang taga P N P rito, uh, P N P, uh, your name is Colonel General?
Police uh, Brigadier General uh, Reynaldo Pawid, sir.
Maganda po yung point niya. Na-observe ko rin po yung marami mga batang hamog, tapos nang haras, tapos nang isnat ng cellphone, pag bukas ng, pag nakabukas ng kotse mo, nakalabas yung kamay mo, hihilain yung relo mo, uh, cellphone. Ito, ay namomonitor niyo po, ano, General?
Yes, sir. And uh, with that, sir, uh, we will uh, be uh, uh, sending again uh, reiteration to our local policemen to intensify our crime prevention uh, measures with regard to this, Your Honor.
Ano po kayo, General, sa Crame?
Sa Directorate for Operation po, Deputy.
Very good. You're the person I need to talk to. Let's talk about holdapan sa mga taxi. Ilan na pong buhay ng mga taxi driver na buwis pang-hold up? Uh, holdapan sa mga jeep, holdapan sa mga bus. Ano po yung plano nyo rito para ma-address to, sir? General.
Ah, uh, meron naman tayong crime prevention efforts dito. Unang-una is uh, uh, on our local police, they have their uh, list of criminal gangs involved into these uh, hold-ups or other.
Preemption po ang, pinagsa- ang ibig sabihin. Huwag yung listahan ng mga holdupers. Gusto ko po, paano po natin ma-prevent to?
Yes, sir. Uh, Uh, meron tayong directives dyan, uh, intensifying our police visibility in this uh, convergence and also other areas where holdups or crimes are prevalent.
Okay.
So uh, we'll uh, be again reiterating our uh, directives to them.
Siguro po, sir, um, maglagay kayo ng mga mobile patrol car strategi- strategically located kung saan yung uh, hold up prone, kung tawagin, at nag-iilaw-ilaw, at siguro i- ipaalam niyo yan sa mga taxi drivers, sa mga jeep, sa mga bus, na kapag sila ay nakaranas ng hold up, doon nila dadalhin. Kasi I, I saw one video footage na yung isang taxi driver, meron siyang presence of mind, alam niya na doon sa isang kanto may police, uh, merong checkpoint ng police or may station ng police. Doon niya dinala habang siya in hold up and then tumakas siya. Something like that. So, yeah.
Yes, sir. Yes, sir. We'll do that, sir.
So sa inyo pong uh, data, ano pong kadalasan na hold up? Taxi, jeepney, bus,
Ah, hindi lang actually ah, mga sasakyan, ah, to include mga ah, tao din. Ang yes, sir.
mga tao? Hindi, I'm, I'm talking about sa passenger po. Sa, sa mga jeep, taxi.
Ah, I do not have actually the record here. We can uh, provide you.
So, so happy ako doon sa sinasabi niyong ano sir, police visibility. Um, and kung kinakailangan para sa mga bus, many years ago, I've heard about that, yung marshals na sumasakay, naka-civilian sa mga bus. Can, can we implement that also once in a while?
Yes, sir. Uh, we can uh, reactivate this one, sir.
Diba?
Nandito pa naman yung mga H P G natin, sir.
Oo, eh, wala. Alam ko lang, marami sa ating mga H P G. Wala namang ginagawa. Ang dami. Ilan bang, ilan bang tao niyo sa H P G?
Kung pwedeng.
Ilan lang? Gusto ko lang personal na H P G uniform. Ilan?
Sir, uh, per the H P G personnel, uh, more or less uh, one thousand six hundred nationwide.
Ang dami. So siguro one thousand six hundred na yan, gamitin natin sa kalye. Gamitin natin yan, sumakay sa mga bus. Marshals, civilian, naka-civilian. Ang dami niyan pala, oh. Sa iba't ibang lugar, siyempre. Special dun sa lugar na palagi natin mabalitaan, may holdapan. Sumakay sila sa bus. Sumakay sila sa mga jeep. Di ba? Mabawas-bawasan, tapos may nasample na hold-upper. Di, medyo bawasan yan. And then police visibility also. Magpatrol-patrol siguro dyan sa EDSA, yung H P G. Ilan po yung ano nyo? Ilan po yung uh, mobile car ng H P G?
Ilan po?
Hindi, ah, wala kaming uh, record dito, sir, and uh, but uh, we will be submitting this record, sir.
Road ten. Oo nga pala, palagi ako nakakatanggap ng reklamo nito sa, sa Road ten. Oh, saan nga itong Road ten? Sa Navotas. Oh. Oh, itong Road ten. Talamak to, pinakasikat to sa lahat ng kalsada sa buong Pilipinas, Road ten. Carnap, hold up, snatching. Oh, bakit? Baka, baka asset ng mga pulis ang mga nang hold up dito. Kaya napapabayaan. Pantusawa, sir.
We will uh, direct the concern, the uh, local police concern. I think support area Manila po ito, yung binabanggit nyo na area yan, sir.
Yes, sir. So, sir, deal tayo, sir. Ah. Medyo biro to na medyo konting pitik. Nag-usap na tayo rito, ano? Kapag hindi niyo po naayos to, pagdating ng, ano ba ngayon, sir? Monday? Pagdating ng Monday next week, ang balita ko ay tuloy-tuloy pa rin, marami pa rin ng hold up, marami pa rin pong mga naharas, kasabwat ka, ibig sabihin. Siyempre, eh, usap, usapan matino to.
Yes, sir, uh, we will we will direct our uh, uh, police concern.
Kasi nga, maraming nagkukomento eh sa ano namin, sa hotline, sa Facebook namin. Itong Road ten. Tagal na ito, sir. Taon na ito. So, General, so this is what I want you to do. Kailangan gawin mo lahat na pwede mong gawin na ma-wipe out na to. Kasi kung gusto, maraming paraan pwedeng gawin. Kung ayaw, maraming dahilan na pwede ibigay. So gusto ko gawa ka ng maraming paraan na matitigil na to by next week. In fact, dapat bukas pa lang eh. Why next week tomorrow? All you need to do is just one phone call away sa mga bata-bataan mo dyan sa P N P. So tomorrow, dahil kapag nabalitaan ko to the day after tomorrow, tuloy-tuloy pa rin, sir, then sasabihin ko definitely kasabwat ang mga pulis, ito'y pinagkakitaan ng pulis. Tama, sir? So by the day after tomorrow, wala na po to, sir. Problem sa ano. Pakimonitor nyo nga yung mga Facebook natin kasi minomonitor nila eh. So by the day after tomorrow, wala na po, sir, ha? Thank you, sir. Thank you. Oh, dami nagtataas na kamay.
Ah, last na lang, sir, kung okay lang po.
Si Miss Mamata.
Apo, apo. Um, siguro yung sidewalk na rin po, no? So how, how, how safe is our sidewalk? Dahil marami pong barriers. So ang nangyayari po, si pedestrian po ay sa kalsada na dumadaan. So lalo pong nadadagdagan ang datos, either mat- mamatay ka or magkaroon ng may kapansanan yung tao.
Yan, yan yung po sinasabi kanina, madam, na yung sidewalk, kuminsan naukupan na ng mga vendors. So ngayon, itong mga pedestrian na pipilitan ng maglakad sa gitna, nasasagasaan. So M M D A, do something about this.
And then, siyempre, kumbinsin yung mga vendors na walang problema magtinda, naghahanap buhay ka, kaysa magnakaw ka. Yun ang sinasabi ng mga kaibigan natin sa mga vendors. Pero doon naman dapat sa magandang lugar.
Yes, Mister Chair, actually we have a, a sidewalk clearing operations group. Uh, we're also coordinating with some L G Us because there are some L G Us na nagbibigay po kasi ng uh, permits sa mga yung mga tiyangge-tiyangge nila. So may pinapakitang papel. So we coordinated with some L G Us na maglagay lang ng linya na dun lang pwede i-allow para at least yung pedestrians may madadaanan pa din, hindi totally occupied ng mga vendors yung buong bangketa.
Yeah, dapat pero pa rin madadaan yung mga sidewalk. I mean, yung mga ano, yung mga um, uh, pedestrian.
Yes, Mister Chair.
Kasi marami mga nakikita kong lugar dyan na punong-puno na ng mga vendors. Siguro, eh, meron dyan sa L G U na gustong kumita. Kaya left and right kuha sa mga vendors, kahit na mga illegal vendors, dapat maglagay pa ng kalsada.
Yes, Mister Chair.
Kapag hindi, di manghuli kayo. Kasi I'm sure karamihan doon siguro sa mga ilang vendors doon, eh baka racket din din ng mga taga-L G U.
Well noted.
Maglagay kayo. Didepensa ko kayo, halimbawa, kayo ay tinira ng L G U, eh patatawag natin si Mayor dito. Tumatigas ang ulo ni Mayor, patawag natin si Mayor.
Yes, Mister Chair.
Why not?
Thank you very much po.
As simple as that. Thank you, sir. I'll support you one hundred percent. I'll be behind you. Okay.
Thank you, Mister Chair.
Mabalik na ulit tayo sa isa naman. Eh, kayo pa rin po, Ma'am Maureen, kanina pa kayo.
Super, super last po. Sorry, sir, Senator.
Sige, Ma'am Maureen.
Nagiging extension po ng parking lot ang ating mga sidewalks. So, kaya sa kalsada po si pedestrian.
Ah.
Um, opo, yung mga nag-extension ng parking po ng mga private vehicles po.
Bukod sa vendor, yun, tama nga yun. Parking. Oh, yun, M M D A.
Yes po, that's also part of our anti-illegal parking operations. Uh, every day po, nagki-clearing ang M M D A at tinutow ho natin yan kapag hindi nagpakita ang driver at ini-impound ho namin sa aming impounding sa Marikina.
Dagdag kita yan sa inyo.
Uh, sa ticket lang po.
Sa M M D A, siyempre, ituto nyo.
Kasi ang tow trucks, hindi naman po sa amin.
Ah, hindi, kasi meron yung tatawagan. Oh, so, okay. So, hindi nyo inegosyo. Mabuti nga para, kasi baka dagdag negosyo sa, <laughs> sa inyo.
<laughs> Hindi po.
So, titikitan nyo.
Hindi po. Ticket lang po. Ticket lang.
Okay. Pero dapat may mga tow-away zones. Tulad ng sinabi po ni Ma'am Maureen.
Yeah.
Kapag halimbawa, eh, eh yung isang lugar na masikip na, tapos ginawang parking lot, yung uh, sidewalk, eh wala na madadaanan yung commuter, eh, yung mga pedestrian.
We
It, pag tow away, lagay nyo warning, may warning, tow away zone.
Yes, Mister Chair, especially along our Mabuhay lanes na ginagamit ho nating mga alternate routes to decongest the major thoroughfares. So every day ho nagki-clearing kami dito aside from those requests ng mga local government units na talamak yung mga illegal parking. So until gabi po nag-operate uh, po ang aming special operations group, yun lang po ang ginagawa. Naghahatak at niniket ng mga illegally parked vehicles, especially along Mabuhay lanes, Mister Chair.
Thank you, sir.